Naguguluhan pa ba kayo sa senior citizen law?
Attorney G, ano ang mga pagbabago sa senior citizen law?
Mm. Linawin na natin lahat ito. Una, definition of senior citizen. Maliwanag na ngayon ito. Ayon sa Section two ng R A nine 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 four, isang senior citizen kayo na makikinabang sa batas na ito kapag sixty years old and above na kayo. Isa kayong Filipino citizen o Pilipino, whether natural born, naturalized, or dual citizen man kayo. At isa kayong Philippine resident o naninirahan kayo sa bansang ito. At kapag may kulang kayo ng kahit isa lang sa tatlong requirements na ito, eh hindi na kayo sakop ng batas na ito. At hindi kayo pwedeng makinabang sa mga diskwento. Pangalawa, Senior Citizens I D. Dahil malinaw na ang definition ng isang senior citizen dito, ayon sa Article five point five, Rule three ng I R R or Implementing Rules and Regulations ng R A nine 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 four, bukod sa Senior Citizens Card na ini-issue ng O S C A para sa inyo, pwede na rin gamitin ng isang senior citizen ang kanyang Philippine Passport, Philippine Driver's License, S S S, G S I S at Unified I D Cards, P R C Postal at Voters I Ds, at pati pa nga ang electronic copy ng kanyang Senior Citizens I D. Nilinaw na ito dahil ang layunin lang naman talaga ng pagpapakita mo ng I D mo ay upang masiguro ang buong pangalan, edad, photo, citizenship at residence ng senior citizen na humihingi ng diskwento. At ang pangatlo, ang Senior Citizen Booklet Requirement. May karagdagang good news ako para sa inyo. Ayon sa D O H Administrative Order Number twenty twenty-four dash zero zero one seven, hindi mo na kailangang bitbitin ang booklet mo sa tuwing bibili ng gamot kayo. Sapat na ang isang valid I D at ang reseta mo. Ngunit kailangan mo pa rin ang booklet na ito kung groceries ang bibilin mo upang hindi rin maabuso ang batas na ito. Ayan, malinaw na yan ha. I-download o i-print nyo na lang ang mga batas na sinabi ko para may maipakita kayo sa tuwing may magmamatigas pa ring establishmento. Jeanette.